Siguro ni Marcos Jr., palibasa, eh hindi naman involved ang Amerika sa pag-kidnap kay Tatay Digong at pagpapadala sa ICC, hindi makakaapekto dun sa kanyang sipsip kay Trump yung gawain niyang pangingidnap kay Tatay Digong dito nga sa ICC sa The Hague. O eh dapat naisip niya na kung ang mga Amerikano at hindi lang si Trump ay magkakaroon ng batas na lulusubin ang The Hague kapag merong Amerikanong linitis, eh siguro naman dapat naisip niya na kapag siya nakipagtulungan sa ICC, hindi rin siya makakasipsip kay Trump. At ngayon, yan ang nangyayari. Kahit anong higop sa puwet ni Trump ng ating ambassador na si Babes Romualdez sa Amerika na makipagkita sana si President Trump kay Junior sa Pilipinas o di naman kaya sa Amerika, hindi nagtagumpay. Eh kanina lang, narinig ko yung broadcast ni Maharlika. Alam niyo naman si Maharlika, maraming puting ahas yan, hindi nagkakamali yan. Abay, nagwawala na naman ang Liza Marcos dahil hindi nga nakakuha ng appointment. Eh paano ka makakakuha ng appointment? Siguro meron kang sinisinghot nung nagdesisyon ka na ipakidnap na hindi mo nalaman na kapag ang Amerika may batas na lulusubin ang kahit sino makipagtulungan sa ICC, lulusubin ang The Hague kapag naglitis ang ICC na kahit sinong Amerikano, siguro dapat naisip niya kung ikay nasa tamang pag-iisip na kapag ikaw ay gumawa ng kahit anong bagay na magbibigay lehitimo sa mga aksyon ng ICC gaya ng pangingidnap at pagpapadala kay Presidente Duterte sa ICC para litisin, eh bad shot ka sa Amerika. Ah, Liza, ha? Hindi lang ikaw ang pwedeng mag-bad shot. Kung si VP Sara ay bad shot sa'yo yan, bad shot ka naman at ang asawa mo kay President Trump. Dahil ikaw, eh binigyan mo ng lehitimo ang mga gawain ng ICC. Yan ang instance na dapat kasi bago gumalaw, maski na sa mga kalaban, isipin kung ito'y makakabuti o makakasama sa iyo rin. Kahit anong higop mo ngayon sa puwet ng kani-kaninong puwet, hinding-hindi magpapakita sa iyo si Trump dahil nasa kasagsagan nga tayo ngayon ng kasaysayan ng Amerika na talagang gusto na niyang mabuwag ang ICC. At yung ginawa mo, binigyan mo ng lehitimo. Bakit? Kasi kung wala yung kaso ni Trump, talaga naman pinag-uusapan na ang pagbubuwag sa ICC. Nung huling Assembly of State Parties, talagang bibitiw na ang mga bansa dahil sayang lang ang pera na kinocontribute dahil wala namang linilitis sa kasong ICC. Maraming warrant of arrest, hindi naman mahuli. Eh paano ka maglilitis kung hindi mo naman nahuhuli ang mga akusado, di ba? O ayan ngayon ang iyong kapalaran. Akala mo nawalan ka ng kalaban sa politika sa Pilipinas. Pero nawalan ka nga ng kalaban ng Presidente Duterte, nawalan ka rin ng RESBAK galing sa Amerika. Ano ba mas importante? Mawala yung sa tingin mong kalaban sa politika na nananahimik naman dahil 80 anyos na at gusto nila magpahinga at mag-mayor-mayor dyan sa kanyang siyudad ng Davao, or mawala ang pinakamalaki mong RESBAK?
Tapatan lang, ang mas importante para manatili sa kapangyarihan si Marcos Jr. ay ang resbak ng mga Amerikano. Di ba sa kasaysayan naman natin, talaga namang ganyan. Kahit ganong kabulok ng presidente, habang hindi nag-withdraw ng support ng Amerikano, nananatili sa kapangyarihan. Kaya ngayong ama ni Junior, si Senior, o di ba? For the longest time, hindi binitawan ni President Reagan. Pero nung talagang kasukasukan na ang mga pangyayari sa Pilipinas, binitawan and goodbye, Marcos Senior. O ngayon, hindi ka makakuha maski appointment dahil nga ang mensahe sa'yo, ay naku, bakit kita kakaibiganin? Eh samantalang kinontra mo yung isa sa pinaka-importanteng initiatives ni President Trump sa larangan ng foreign policy at ito nga yung pagtutol kung hindi sa pagbuwag sa ICC.